Hello guys, magluto tayo ng adobong manok na may atay, guys. Yan ang aking mga sangkap: luya, garlic, onion. Tara guys, mag-start na po tayo luto. Yan, maglagay ako ng oil, guys. Ito po ay oil na nagbili ako ng ano guys, nag-order ako ng paa ng manok. Ginbigyan ako ng oil na may annatto oil, guys. Tayo ay mag-adobo ng manok. May ano na siya guys, maanghang guys. Spicy ang aton adobo. <laughs> Dali natin. You reading na? Igaanta ka karon ano? Donut, imo lang ang ihatag ko sa imong donut ko. Dali. <laughs> Mainto-into pa. Ay, naku Lord, yung anak na kulit. Yan, may anak ba kayong makulit? <laughs> Tapos na eh sa aking kain, ako na lang ang wala, kag si Celine. Ang kay Celine, iba na naman ang iya ulam. Nasubukan nyo pa guys maglagay ng luya, mag-adobong manok. I-try ko, first time ko guys. <coughs> Kasi may nakain ako guys na <coughs> adobong manok, hindi malangsa. Ang sabi niya daw, naglalagay siya ng luya. I-try natin guys. Lagyan natin ng black pepper guys. Ito ng soy sauce ko. Ito ng soy sauce. Buong paminta yan guys. Lagyan ko siya ng chicken cube. Ayan. Lagyan natin ng apple cider. Yan guys. Hindi ko pa siya guys, i-mix kasi sabi ng matanda guys, kung magluto kayo ng mga adobong manok, huwag nyo haluin na may lagyan ng ano, ng vinegar. Huwag natin haluin. <laughs> Medyo hindi siya maanghang guys. Lagyan ko siya uli guys. Yan. Para maanghang guys. Spicy adobo ni guys. Yan. Sarap yan guys. Islagay sa kanin ang sabaw.
Yan, maglagay ako ng asukal guys. Hot and spicy ni guys. Ay, hot and spicy. Sweet and ano guys? Spicy. Adobong manok. Ako guys, mag-adobo guys. Kalagay gid ako guys, ano guys. Tawag yun ng kunting asukal guys. Kasi pang-balance yan guys sa ating ano niluto. Hindi ako marunong mag ano guys ha. Hindi ako professional na magluto. Marunong lang guys. <laughs> Kasi mahilig ako magluto-luto guys. Tikman ko guys. Oh. Tikman. Dapat magluto guys, tikman para kung ano ang lasa. May anong kulang dyan. Maano siya guys. <clears throat> Maanghang, matamis-tamis guys. Okay na yan guys, ang aking adobong manok. Ang sarap pala guys ng adobong manok na may ano, may luya guys, hindi malangsa guys. Try ninyo guys. Ako first time ko nasubukan guys kasi nakatry ako ng kumain ako ng adobong manok na hindi malangsa. Sabi ng kaibigan ko, magluto ka ng adobong manok, lagyan mo ng luya. Gintry ko ngayon. Yan, hindi ano guys, malangsa. Ang sarap. Bongga.